So, dito na nga guys, tayo ay gumising ng umaga para lang tayo mamingwit sa tabing dagat. So, ito muna ay magkakape muna tayo ngayon, guys. Siyempre, yan yung ating ano, pag gumising, magkakape saan man pumunta. Siyempre, sinamahan na natin ng creamer milk. So, lagyan na natin ng tubig to para mahigop na natin. So, ayan na, nalagyan na natin ng tubig. Atin na lang i-stir gamit ang paikot-ikot ang baso. So, ayan na. Higop na tayo. Higop na tayo ng mainit na kape. So, ayan yung magic kape. Nagpalit tayo ng damit, di ba? Galing. So, ayan na, magsuot na tayo ng ating balote. Tabi-tabi na muna yung ano. Yan. Tapos, ayan na guys. Ilalabas na natin guys yung ating service. Ating kasama papunta sa ating paroroonan. So, ayan na guys. Ayusin na natin. At siyempre, kakabit natin na maayos para hindi magtumambling paglarga. So, ayan na. Labas na tayo guys. Okay. Labas na tayo dito guys para maaga tayo makaalis. So, andito na nga. Yan yung ating plastic. May pamain dyan. At saka yung pamingwit. Nylon lang naman. Tsaka yung hook. So, ayan na. Double check muna natin bago umalis. So, ayan na guys. Tayo lalabas na ng ating bahay. Kalalabas natin ng kwarto, di ba? Kita nyo naman, di ba guys? Pintuan. Meron pa dyang ukay-ukay. Pili lang kayo kung anong gusto nyo dyan. PM na lang kayo at saka mag-mine kung anong gusto nyo sa ukay-ukay dyan. <laughs> Hihihihi. So, ayan na. Ayan yung ating service guys. Mabilis lang yan pag ano, hindi pag plain yung daanan. So, andito na tayo sa elevator. O, di ba? Galing. Yung ating cameraman ay maliit ngayon. Laging nasa baba. Nasa baba lang siya guys. So, lalabas tayo ng elevator. So, andito na yung camera sa elevator. Maliit lang siya guys. Laging nasa baba. So, ayan na. Okay, labas na tayo. So, medyo ano pa ngayon? Medyo may dilim pa. Pupunta natin yan doon, medyo ano na yan, maliwanag. So, ayan na. Magta-travel na tayo guys. Nandito na tayo sa kalsada. Oh, yung camera niya. Kawawa naman. So, andyan naman. Ito na tayo. Siyempre, may ilaw tayo guys para mapansin tayo na mayroong ano, Sasakyan. Di ba? Sasakyan. <laughs> Okay guys, dito na tayo. So, andito na tayo sa highway guys. Yan yung pag ano natin, di ba? Pag-travel natin dyan guys, dapat nasa gilid lang tayo, sa may gutter. Kasi wag muna tayo mag-ano sa yan, sa mga daan yan ng mga sasakyan. Baka tayo mahagip. Double ingat ika nga. So ayan, mabilis din yung ating biyahe dyan guys. Ayan o. Doon na tayo guys. Palapit na yun sa Salmiya guys. Oh, ito na yung crossing dito sa ano, overpass papuntang Salmiya. So ayan na guys, oh. Bilis, di ba? Ang bilis ng biyahe natin. Naiiwan lang lagi yung cameraman. So andito na nga tayo. Ito na yung part ng ano, Salmiya dyan. So ayan na. Oh, di ba? Ang galing. So andito na nga. Oh, ay, mashallah. So ayan na guys. Ito na tayo sa may tulay. Overpass. Double ingat lang tayo guys dito. Ayan, kailangan suotin din ng helmet para mapansin tayo. Maiwan tayo sa sasakyan. Ay, di ba? So andito na nga tayo guys sa Salmiya. Dito yan sa side ng Salmiya. Sa may Old Souk yan. Punta yan. Letter M, Mesias. So nandiyan na tayo guys. Ibibilisan natin dito yung biyahe natin guys. Papunta na yan sa ano. Malapit-lapit na yan papunta sa Seaside sa may Marina Mall. So ayan na guys. Medyo mabilis yung ating biyahe. So kailangan mabilis ang biyahe natin para makaabot tayo doon ng oras. Yung ating pamingwit lang doon ay isang oras lang at saka kalahati. Pwede na yun pagpalipas ng oras at saka pagbilad sa araw. Morning sun, ika nga. Vitamin sun. So ayan. Dito na nga tayo guys. Karob ka to ba nagyan didi kay na ano? Na banta dito atong camera. So andito na nga tayo guys sa ano, malinis na daan. So ayan guys, di ba? Mabilis lang.
Hello!
So andito na nga guys, oh. Bilis tayo dito.
Sakto yan guys sa ating biyahe. Ang ating biyahe ay maganda yung biyahe natin.
Maganda yung daan niya. So bilisan na natin guys kasi color green na, baka maabutan pa tayo. Maabutan pa tayo ng stop. Ay, nakaabot tayo ng isang color green, not hitting the red light. Okay, nandito na nga tayo guys. Malapit na yan guys, malapit na yan ating pupuntahan guys, malapit na. Malapit na yan guys, malapit na, konting tiis na lang sa ating biyahe. Sabayan niyo ako sa ating biyahe. Ayan, may ano, may ham na malaki. So ayan guys, o di ba? Ang bilis natin ang biyahe. So andito, okay.
So dito na lang tayo daan sa gilid para ma-short yung ating biyahe. So ayan na, ma-short yung biyahe natin dyan guys. Niliko na tayo dyan guys, papunta sa kaliwa. So andito, ayan. Diretso lang yan doon hanggang sa dulo ng building na yun doon. So, tatawid pa tayo doon sa ano, sa kalsada, sa may highway. Ayan. Maganda magbiyahe pag ano, madaling araw, gawa ng kaunti lang yung sasakyan. Ayan, may tubig, baha. So, ayan. Dito na nga tayo, malapit na. Dito na nga tayo guys, malapit na. Ayan. Ang bilis ng ating biyahe. Okay. Alright, tira. So, dito na nga tayo guys sa highway. Ang highway na to ay konti lang naman dumadaan din. Ayan, may malaking bus. Kaya double ingat lang tayo guys, ha. And safe our travels and rides. So, andito na nga tayo. Okay, stop muna tayo dito. Baka may masasakyan na malaki. Ayan, paunahin muna natin yung mga sasakyan bago tayo tumawid. Diba? Para safety tayo. Ayan. Double ingat. Saan man tayo papunta? Ayan, double ingat tayo. Okay.
Hello guys, I'm already here na. Near na po ako ng ano, seaside.
Okay, so sige, tawid na tayo guys, tawid na. Ayan. Lapit na tayo guys. Punta na tayo guys doon. So excited na tayo mamingwit ng malaking, makahuli tayo ng malaking isda. Isda, baragsikol. Ayan.
So near na tayo. Doon na sila sa bahay. Anong oras na pala?
So andito na nga tayo guys. Okay na. Malapit na yan dyan. 2 minuto na lang yan dyan. 2 minuto. Nakarating na tayo. So, dito na, makarating na tayo guys. Tiis na lang, makakapagmingwit na tayo. So, sana may mahuli tayo, no? Kahit man lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, eh, 10 na natin. Ayan. Ang equivalent pala ng 10 ay 0. Di ba 9 tapos 0? <laughs> So, andito na nga tayo guys. Natatanaw ko na ang dagat. Ayan na ang dagat guys. Natatanaw ko na ang dagat guys. Ayan na. Ayan na guys.
A few moments later.
So guys, dito na tayo ngayon sa seaside. Umpisa na tayo. Pain. Bango.
So at dito nga guys, i-ano natin, ikakabit na natin yung pain sa isang pamingwit. Ayan, tatlo yan guys ang ginawa kong pamingwit. Para marami ating mahuli sa isang hagis, tatlo kagad ang mahuli natin. Diba? Ganun tayo ka-positive. Think positive. So yun guys. Ayan, tatapos na yan. Tatlo yung gagawin natin dyan guys, tatlo. Para may pang-ulam tayo mamaya. Sa bukas pa ulit pang-ulam. Tsaka sa susunod na bukas, di ba? Daming ulam natin masisave. So dito na nga guys. Ayan, ihagis na natin guys. Sa dalawa, tatlo, oh. Bilis maghagis. So, ayan na. Alright. Ayan, nakantay na na. Nakantay na tayo. Nakahantay na para may umano na sa ating ano, pamain. May tumukob.
Pain ko baka ano, hindi ko na makita eh. Dito ko na
Ayan, kukunin natin uli yung ating ano, pamingwit. Kasi medyo maalon yan guys. Medyo maalon.
Pain ko.
Ayan.
Tatlo, para pag may kumagat, tatlo kaagad. Pusit to guys, pusit.
So ayan oh. Marunong na ako dyan mag ano, oh, ikot-ikot lang tapos hagis bigla. Oh, diba? Ang galing.
Tayo guys. Tayo. Okay guys, dahil wala pa tayong huli. Push up muna tayo.
Push up na lang tayo guys. Wala tayong nahuli at wala tayong nahuli dito. Kaya push up na lang <laughs> tayo. Kawawang nilalang. Hindi nakahuli. Sa susunod na lang uli guys nating pamingwit. Baka makahuli na tayo. Sa awa ng Diyos. Sa awa ng buong Maykapal. Makahuli tayo ng isdang malaki. Push up na lang tayo.
30,000 lang. Pagod na.
1 hour later.
Ay, wala tayong huli. Kunin na natin
At ito na nga guys, wala nga tayong huli oh. Kunin na lang natin ating service, uwi na tayo. Sa susunod na lang uli na kabanata nating pamingwit. Sige. Maraming salamat sa panonood nyo guys. Suportahan nyo ako lagi sa inyong YouTube channel at kayo'y aking susuportahan din. At huwag tumambay sa aking feeding program para kayo'y laging ma-feed ng aking charity feed. So ayan guys, bye-bye na. Iwan ko na ang cellphone camera dyan. Kuya, uwi na, wala pala akong huli. <laughs>